Panibagong araw, panibagong kwentuhan. For today's video guys, samahan ninyo kami ni Missus na pasukin at tignan ang pailaw dine sa Forest Crest Christmas Village located at Sitio Batulao, Nasugbu, Batangas. Open from Monday to Sunday, five P M to ten P M. Kaya anong pang hinihintay nyo guys? Tara na! Meron nga pala tayong entrance fee na one hundred pesos. O dito naman tayo, pasukin natin ang amazing place na to. Ramdam ang saya at sigla, lalo na pagkasama mo ang mahal mo sa buhay. Oo. Oh, parang hindi nag-aaway, di ba? Pagkakasweet, ah ah. Kung kanina yung entrance point, eto naman ang exit point nila. Teka, wag natin kalimutan mag-subscribe. Okay guys, pasok na ulit tayo dahil bukod sa mga magagandang pailaw dito ay nandito din ang mga mascot natin. Bukod sa mapapanood natin ang kanilang dance performance, pwedeng pwede din tayo magpa-picture sa kanila. Kaya naman sigurado akong mag-e-enjoy lalo ang mga bata dito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Bisitahin nyo na to dahil malapit lang to sa boundary ng Tagaytay at Batangas. Okay, ngalay na siya. Ako naman ang magvi-video. Let's go!
Actually, may mga pasnow din dito. Kaso lang, hindi namin inabutan ni Missus Kaya naman, todo picture na lang kami. O, di ba ang ganda? Kasama nga pala din namin ang aking bayaw at ang aming mga pinsan. Kaya naman, imemekos-mekos ko na ang camera. Muli, kung gusto nyong bisitahin ang lugar na to, dito lang ito sa Sitio Batulao, Nasugbu, Batangas. Maraming salamat po sa binigay niyong oras sa amin para samahan kami. Hanggang sa muli, paalam!